Hello guys, welcome back Oniel TV, nagbabalik. Yan, andito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong adventure na naman gagawin natin guys. Pero ngayong araw, hindi tayo mag-adventure. Yan, magre-refresh muna na tayo ng isip at katawan ba. Yan, bali ngayong araw, magpapalamig lang kami dito sa may mangga. Yun, tapos kukuha ng buko. Tara, let's go. Yan guys, nakakuha na ng buko si kuya. Yan, magpapalamig lang tayo dito. Kasama natin si Alin, si Ang. Tapos si kuya, nangangawit na ng buko. Tapos, bali may pinunta pa rin kami dito guys. Magpapalipad tayo ng drone. Tayo ay ito guys, drone.
Gusto niyo po makita yung palipan ng
Mag-ano tayo? Magpa-practice tayo mag-drone ba?
Ano na guys? Welcome back. Simulaan na natin.
Itong drone lang naman to ay mumurahin lang. Yan, hindi siya ganun kaganda ang quality ng camera. Tapos yung, siyempre, yung lipad na rin, hindi rin ganun kaganda.
Hello guys!
Yan, laglag, one down. Yung kuhalin. Dali.
Batang mura.
Hindi siya ganun kaganda guys, ang quality.
Ito na kabilang yun eh.
Yan, ito guys. Ito yung drone natin.
Parang nakuha na eh.
Yan, lalagyan ng battery. Yan, ini local lang, local. Pang practice lang. Pang-practice lang namin. Yan, dito, malakas ang hangin, no?
Anak, anak.
Ay, sipon pa yan. Ay, baka sakto na yan.
Mabigat.
Bigat.
Opo.
Mas yan.
At yan, Lin.
Ah. Susuot lang naman ako sa nila.
Layo na, layo, layo, layo.
Tapos malayo ka.
Sakto lang ito. Mapura lang talaga ito.
Ha?
Itang ginugat eh.
Yung nag-iisa naming niyog. Hindi ako kuha sa nag-iisa naming niyog.
Nebre!
Tama lang.
Sakto lang. Sakto nga lang.
Ipon niya.
Ha?
Ipon.
Sipon pa nga yun.
Sagot!
Init.
Makain na naman ako!
Minute.
Mainit!
Hindi na natin ang hilo. Hindi natin ang pitsilya.
Patingin.
<laughs>
Kaya nga.
Patingin.
Ayan, hapon na namin.
Init.
<laughs>
Hapon na nakakuha.
Oo.
Kaninang maga sana.
Ayan, binita ng hilo. Kunin natin mamaya.
Ha? Kakawitin mo na muna.
Baka masukatin dyan eh.
Yan guys, habang nangunguha si Kuya ng ano dun, ng buko. Papalipad muna natin tong drone.
Oo nga po guys.
Magpa-practice tayo magpalipad.
Oo nga po guys. Pa-practice ko po. Tapos pag natuto na po, abisol na.
Tsaka na tayo bibili ng original talagang drone. Mapag-ipunan muna. May kamahalan lang talaga eh. Mahalan talaga yan. Pero malay mo naman, may mag-sponsor dyan. Yan, drone baka naman. <laughs> Yan, baka may mag-sponsor sa atin. Maganda kasi, kagandahan kasi sa drone, yung video natin. Ano, yun guys, yung video nga.
Ha?
Kasi more on nature trip tayo. Kaganda sa drone, nabibideo natin yung taas.
Ako po magja-jogging.
Ha. Yun guys, malay mo naman, manifesting. Yan, papalipad, magpa-practice lang tayo. Let's go.
Let's go! Hahabulin ko. Ha? Hahabulin ko. Wow! 3, 6, 3!
Papa na
Ano pa rin mo na nahawak mo? Ano pa ba?
Pala ng hangin eh.
Okay. Guys, lakas po ng hangin!
Hindi mo na natin yung
Stop hanging!
Ah, dagat na pala ang hangin.
Gawa mo na ninyo kung mura.
Woo! Welcome back!
Taas.
Pangkay ko tayo sa bahay.
Taas.
Taas?
<laughs> Oo.
Taas? Saan? Ikutin mo yung ng ganun. Nababa. Oh! <laughs> Astig! Nagano na, ikot na gano'n, no? Nagano, no? Yung baba na. Oh.
Galing niya!
<laughs>
Guys, galing po nito. Dito again.
Taas.
<laughs>
Taas.
Tataas man yan.
Taas. Wow!
Ah! Ah!
Ganun, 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 no? Ano na? Rotate.
Hirap kontrol mo ng hangin. Kontra.
Oh, astig. Oh, nataas na, manataas na. Try yung na-steady lang.
Hirap po. Palad ng hangin.
Alat. Ano kaya lain nabot niya? Huwag niya, malayo.
Ganun pala.
Ayaw umabot. Astig.
Eh.
Ano ko tama na kaya ito? Ito mo. Ito?
And guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagsama sa aming video ito. <clears throat> Yan, hanggang dito na lang ang video guys. Dito na natin puputulin. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli naming pag-adventure guys. Yan, samahan niyo ulit kami. Kaya tara, let's go.